Dapat napatawag na sa Senado to kasi January 31 pa ito nangyari.
Opo, sir.
However, hindi ko naman committee yung sa CHED, Higher Education. So, tayo ay nakikiusap lamang sa committee chair. Eh, syempre, ang bawat committee chair sa Senado, eh, may kanya-kanyang mga priorities yan. So, hindi natin sila pwedeng obligahin na i-hearing mo ito, eh, bilang kortesiya yan, kanya-kanyang teritoryo yan. Tayo nakikiusap lamang. It so happen, eh, maraming mga priorities yung committee chair, may hawak sa higher education. Medyo na natabunan yung request natin.
Opo.
However, just today, nag-request tayo na i-subcommittee tayo para tayo mismo ang makakagawa ng sarili nating hearing. Of course, with the blessings of the Senate President and Committee Chair na si Senator Alan Peter Cayetano. So, ngayon, kaya po natin babalikan ito dahil yung inireklamo po yung BestLink back in January, katapusan o 31, nagpa-excursion ata ito.
31. Yes.
And then nagkabuhol-buhol at naging kawawa yung napakaraming estudyante, may mga nahimatay, may sumuka, nagkasakit, etc. And then napag-alaman natin na ito palang BestLink, meron na previous violation at pinatigil muna sila na magpa-excursion. And now, we just received another complaint from a student na nag-chat sa atin.
Nag-message po sa inyo, Sir Raffy Tulfo in Action. Ang BestLink po, nagpapatour ulit sa mga graduating this May. Pag di sumama, gagawa daw ng alternatives na katumbas ng price ng tour worth 10,500. Sabi daw ng CHED, alam daw yun ng CHED at iba daw ang nagagawa ng pera, pati CHED na babayaran. Yun po ay galing sa isang estudyante po ng BestLink.
That's good enough for me. That's why we have to go back doon sa original reklamo and then we need to talk to CHED at saka sa BestLink. Napaka seryoso po yung reklamo ng BestLink when it was first introduced to us, when they first came to us back in January 31. Jen, ano bang latest dyan sa BestLink?
Hello sir, magandang hapon po. Yes sir, nung una pong na-air ito sa atin, Sir Raffy, nag-conduct naman po tayo kagad ng interview kasama po yung mga estudyante na involved. At lately po sir, eh, nakausap din natin ang office po ni Attorney Cinderella Haro ng CHED po. At ang last po nilang nabanggit sir is meron na po silang pinag-uusapan about sa resolution po nito pong resulta ng investigation na ginagawa nila. But upon talking to the other students pa po, eh, nabanggit din po during the interview na ongoing pa rin nga po itong activities na ginagawa ng BestLink po, Sir Raffy.
While being investigated, ongoing pa rin yung ginagawang pagpapa-excursion nitong BestLink.
Yes, sir. Ang nabanggit po is they're preparing for the resolution po, Sir Raffy. And right now, yun din po yung inaantay natin.
So resolution, back in January pa ito. January, February, March, April, May, magjo-June na. So 4 months hanggang ngayon, hindi pa nagagawa yung resolution. Hello, sir, magandang hapon po. Kayo ho ba'y napatawag na sa CHED? Kasi ipinarating na po ito ng reporter namin sa CHED at nakausap si Attorney Cinderella Filipina Haro at sinabi eh, ongoing daw po investigation pero hanggang ngayon hindi pa po nailalabas yung resolution. Yun din ho bang nakarating sa inyong impormasyon, sir?
Nung nakaraan, iba po yung mga students na pinapunta ko doon sa pinasamahan ko check kasi po ako ng mga props and po.
Opo.
Ngayon parang tinakot po nila ako. Kaya hindi na po ako sumama. Pero ngayon, nababalita ko, meron pa rin pong mga tour or mga training na ginaganap ngayon sa.
Okay. Which is hindi na dapat.
Opo. Ngayon kaya sa department po namin, ginawa po nila imbes na tour po ngayon, ginawa nilang training.
Pero pareho lang po yung magiging sistema which is magtutur sa labas ng compound.
Ali ano po, yung sa amin po kasi, sa department po namin, talagang may, kumbaga required po kasi sa course po namin yung training na yun. Ayun po yung ginamit nila imbes na tour po. Kumbaga parang kumita po sila dun.
Okay. Okay, saan kayo magte-training?
Sa Cavite po.
Anong gagawin niyo po doon sa Cavite?
Sa course po namin, related po sa course namin. Hindi po ako makapagsalita ng, makapagbitaw ng voice po kasi nga po tinatakot, kilala ko ng ano, tinatakot po ako na ng ano po.
Tinatakot kayo. Okay, naunawaan ko po yan, sir. Okay, so basta sabi magte-training daw kayo sa Cavite at magkano pong sinisingil sa training na yon para kayo po yung makapunta sa Cavite as part of the training daw? Magkano pong sinisingil?
Ang alam ko po kasi 16.
16,000.
Pero opo, pero meron pong alternative po ata na 6,000.
Ano po yung pinagkaiba ng 16 sa 6,000 po?
Ang 16,000 po, makakuha ka ng Seaman books po ba yun? Tapos yung sa 6,000, parang certificate lang po ata.
Doon sa 16,000 po, makakuha ka ng Seaman's Book.
Parang gano'n po.
Ano pong pinapagawa sa inyo sa training na yon?
Yung mga training po kasi sa amin, yung sa tourism po. Yung mga training sa mga training, ganyan, sa ginagawa parang mga FA, pang yung ginagawa ng mga FA po, ganyan. Pagtalon sa mga pool, ganyan. So training po talaga.
Magsiswimming kayo, magtatalon sa swimming pool.
Oo, parang ganun yung training po na yun, mga ginagawa ng mga FA.
Tapos, kayo po ay pupunta sa isang lugar, sa isang resort for several days at doon ititrain kayo sa swimming pool. Parang ganon?
Opo, parang ganun po ang ganap doon. Pero ngayon po kasi wala po akong alam, di na po kasi ako masyadong pumapasok dahil meron.
Kasi hindi na estudyante. Magandang hapon po, Attorney Haro, Madam.
Magandang hapon po, Senator Tulfo, at of course po sa lahat po ng nakikinig ng inyong programa.
Yung pong reklamong inilapit po namin sa inyo last week of January this year, Alam niyo naman po yun, maraming estudyante sa isang tour, may mga nahimatay, may mga sumukat, nagkasakit, nagkasunog pa isang bus, at kayo po ay gumawa ng investigation. Bakit hanggang ngayon po, ma'am, wala pa rin lumalabas na resolution tungkol doon sa kaso?
Bigyan ko din po ng konteksto sa Senator Tulfo. Pagkatapos po na magkapag-issue po kami ng show cause order, of course, nagkaroon po kami ng investigation, pinatawag po namin ng mga bata at kayo din naman po, pinatawag din po namin ng eskwelahan. Mga March po, if I remember, para mga March po namin nagawa po yung investigation. And then we presented it to the board po, to the Commission en Banc po ng Commission on Higher Education. At nagkaroon naman na po ng resolutions, I think mga April po ito. So we are just on the final stage of issuing the official copy of the decision.
Okay, sige po. So April, nagpalabas na ho kayo ng resolution doon sa kaso.
Hindi po, na-desisyon na po, if I remember po, hindi ko lang masigurado po yung exact date.
Okay.
Opo.
Ano po yung decision ninyo?
May iba pong portion na hindi ko po muna babanggitin kasi baka pag sa official copy na lang po. Pero ang isa pong decision po ng CEB is the suspension of the off-campus activity ng BESTLink. So, yung concern po ng mga bata na magkakaroon pa po ng off-campus activity, papa-actionan ko na po yan sa aming regional office. Kasi yung mga application po nila, may mga application po for the off-campus activity, papa-actionan ko po yan, Senator Tulfo, so that yung suspension po ay mai-implement na namin agad.
Good. Kasi nga po, noong 2017, nagkaroon na po ng unang aksidente kaugnay sa tour na yan na sinasabi sa Tanay Rizal. And na-issuean din po ata sila ng suspension order para sa out-of-campus activity. However, noong 2025, despite the fact na may suspension, maliban na lang kung na-lift na yung suspension, nagpatuna naman sila. And now, magpapatuna na naman.
Opo. Nung una po kasing nangyari yon, Senator Tulfo, ang guidelines po namin, suspension, ang sanction po na po pwede po namin ma-impose according to our guidelines ay until 2 years lang po. Kaya po naging effective lang yung suspension ng 2 years. Pero kaya nga po, dahil sa mga pangyayaring ito, kaya po na inamend po namin yung guidelines, may mga iba na po kaming sanctions na i-impose. Pero yung ibang sanctions po, yun na nga po, siguro po mas maganda sa official copy ko na lang po ng desisyon namin babanggitin. Kapag na-issue po namin yon, we could have a press release naman din po, Senator Tulfo, para ma-inform po ang public. So, yun po yung konteksto bakit nagkaroon din sila ng off-campus nung January 2025. But as I mentioned po, yung request po na lang ngayon, mga application nila for off-campus, papa-actionan ko na po yan agad. Right after our conversation po.
Kaya nga po, anyway, ma'am, this time, magkakaroon na po talaga ito ng hearing at ipapatawag po ang CHED. So, Pag nagkaroon tayo ng hearing, probably next week or the week after next, magbibigay kayo, even before that happens, gusto ko makita yung official document tungkol sa inyo pong desisyon, tungkol doon sa nangyaring insidente na maraming mga bata nagreklamo, yung out of campus nung sa Hermosa, Bataan nung January. Tama?
Opo.
Okay. So for now, you will put a break doon sa balak na naman ng BestLink na magpapa-off campus. Meron eh. Meron na naman eh.
Opo. Sige po. Opo.
So this is what I want you to do, madam. Call BestLink or send them a letter. Make it official na, hey, stop. Hindi mo muna kayo magpa-out of campus tour, etc. Pwede, ma'am?
Ay, yes po. Yeah, I will direct na po our regional office so that that will be implemented.
If that happens, ma'am, mag-uusap tayo na masinsinan, sobrang masinsinan, at meron po isa sa atin sasamaan loob. At narinig niyo naman po, ma'am, mawalang galang na po, ma'am, eh, malakas daw ang CHED, yan po impression ng mga bata na yung mga taga-CHED daw po, pasintabi, nababayaran daw po. Kasi po, mayat maya, itong BestLink, napaparusahan, tapos mababaw lang pala yung parusa, sanctions after 2 years, ito na naman. Gawa na naman ng hindi tama, na hindi dapat. And then, January lang, eh, minulabas ng resolution ng April, gagawa na naman ulit ngayong June. So ma'am ha, wala na ha. Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
tutukan mo ito ha, make sure.
Yes po.
And I would like to see a document from CHED tungkol doon sa resolution, decision ng CHED.
Yes po. Yes po, Senator. We will immediately request from CHED po, Senator, and also kung ma-add ko lang po, Senator, with your permission, hingin ko rin po yung order nila suspending yung further po nila na out-of-school trips. And we'll also follow up with the students kung meron pa bang iba pong out-of-school trips in violation of that order po.
Attorney Haro, may I see that document on Monday, and in that document, it states na sinususpindi niyo po, ini-stop niyo po, in-orderan niyo po yung BestLink na itigil yung balak nilang mag-off campus tour kung saan mang lupalop ng daigdig na yan.
Yes po, Senator, kasi that has been decided by the CEB po. So ako, I'm just relying the decision. So I can implement it po, Senator.
And I want that decision na lumabas na April pa. Kailan po yung decision lumabas? Anong date ng April?
I will have to check po. I will inform po your office, Senator, kung kailan po.
Kasi ma'am, April, tapos ngayon sabi mo certain parts pa lamang at hindi nyo pa pwedeng ilabas, sa kanyo ilalabas. Parang utay-utay.
Full copy po of the decision na po ang ilalabas po namin later on.
Ilang pages ho ba yung copy ng desisyon?
Medyo mahaba po kasi mahaba po yung discussion, Senator.
Ilan po? Ilan po? 1,500? 2,500? 1 million pages yan.
Hindi naman po, Senator.
Bakit inaabot ng isang buwan para mailabas yung desisyon? Eh, meron na palang resolusyon ng April, so decision should have come out by May. Eh, meron tayong buong May.
Sige po, I'll take note of that po, Senator.
Oh, matatapos na yung May. So kung lumabas yan April, sabihin natin mid-April, kahit na last week of April pa lumabas yan, eh pero nung lumabas yan, meron kayong isang buwan man na at least na para i-print out na yung desisyon at ibigay na sa BESTLink at mabigyan na rin kami ng copy at mga estudyante, di ho ba?
I'll take note of that po, Senator.
Okay, so Monday, mama, ibigay niyo po sa mga lawyers ko sa Senate yung copy ng order at maging po yung dokumento na inuutusan sila nga na wag na po muna magpa off campus at saka yung desisyon.
Sige po. Yes po.
Okay, ma'am?
Yes po, Senator.
Maraming salamat po, Attorney Cinderella Filipina Haro, Executive Director for CHED. Magandang hapon po.
Opo. Thank you po.
Attorney Garrett, make sure this time, and I want that hearing done next week or the week after, okay?
Yes po, Senator.
Attorney Garrett?
Yes po, Senator. Yes po, Senator.
Okay. Jen, paki-relay na lang doon sa mga complainant kung ano yung napag-usapan. Okay, Jen?
Yes po, sir. Yes po.
Okay.